Hello, madlang people! Magsasampay ako ngayon ng nilabhan. Isang basket na nilabhan, guys. Isasampay na, guys. Oh, ito na po siya. Tara guys, magsampay na ta. Grabe ang init ng panahon ngayon, no? Sobrang init na talaga. Ano na bang nangyayari sa mundo? Ano na bang nangyayari sa earth? Grabe guys, sobrang init. Kaya, kailangan talaga araw-araw maligo para mabawasan yung init ng ulo. Init ng ulo mo o init ng katawan. Palala na ng palala ang mundo. Good afternoon sa inyong lahat. Nakapagtanghalian na ba ang lahat? Maya-maya, merienda na naman. Merienda time na naman maya-maya, guys. It's merienda time. It's been a long, long day. Ang bango. Mabango talaga yung nilabhan kapag may Downy. Yung fabric conditioner, Kala. Kala yung gamit naming fabric conditioner. Mabango sa damit. Sana umulan naman kasi grabe ang init. Tingnan niyo naman yung pawis ko. Grabe. Basang-basa na sa pawis. Haggard ang face. Haggard ang face, day.
It's been a long, long time of journey. Buti na lang nung time na bumoto ako, hindi masyadong mahaba ang pila. Mabilis lang ako natapos. Mga 12, ay 11:24 ako pumila, nagsimulang pumila. Natapos akong bumoto, 12:37, nakauwi ako ng bahay. Mga quarter to 1. Quarter to 1 ako nakauwi ng bahay, guys, kasi naglakad lang din naman ako. Gawa ng malapit na lang, papuntang Olympia. Sayang yung 13 pesos. Pambili na ng ice candy. Bakit ka nalulungkot? O DJ ng aking radyo. Siguro nga'y nagtataka. Paborito ko. Holding you close to me. I keep on loving you. Outfit my workout. My workout outfit.
Tanging ikaw, walang ibang mahalaga sa buhay. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa. Di ko kakayanin pang malaman kong wala nang pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa basta't kasama kita. Itong pag-ibig ko, muling tanggapin, muling mahalin. Masayang masaya sila kasi nanalo sila, guys. Kaya tayo, suportahan natin sila at maging masaya tayo para sa kanila. Thank you for watching. Good afternoon. Don't forget to subscribe and like my video. Thank you so much.